Umarangkada na ang filing ng Certificate of Candidacy o COC para sa mga tatakbo sa barangay at SK election sa Oktubre. Live na magbabalita mula sa Taguig, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon dyan sa Taguig ngayong umpisa ng election season para sa halalang pambarangay?
Cheryl, hindi ko lang narinig yung unang tanong, pero kung ang tinatanong mo ay kung kumusta lang ang sitwasyon dito sa Taguig in terms of the first day ng filing ng COC, eh, so far, so good pa naman. Pero nagkaroon lamang ng kaninang ilang aberya dito nga sa nadagdag na 10 EMBO barangay sa Taguig, no? Dahil nga nag-iba daw yung precinct number, bagay na sinasabi ng COMELEC Taguig na wala naman daw ito magiging problema. Sinunod lang daw nila yung pattern, no, ng mga presinto, bagay na kanilang pupuntahan. Bababa sila sa 10 EMBO barangay para ipaliwanag yung naturang pagbabago. Pero in terms of their personal records, wala naman daw naging pagbabago at rehistrado pa rin naman daw sila dito sa darating na halalan. Cheryl.
Bago yan, nanggaling ka sa Maynila kung saan sa mall ang filing ng candidacy. Kumusta naman?
Oo, sa Maynila naman, Cheryl, kanina eh, nagkaroon ng talagang usual situation na talagang dagsa, no, o buhos pa rin yung mga tao, yung mga nagfa-file ng kandidatura nga sa darating na BSKE o Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Pero ang difference lamang, nailipat na, hindi na ito sa COMELEC office sa Arroceros, kundi napunta na sa mga sinihan ng mall, kaya mas komportable kahit papano ang mga magfa-file ng kandidatura. Pero still mahaba pa rin ang naging pila dito sa ginanap or ginaganap pa na filing of COC dito sa Maynila. Tanging sa Manila lamang, no, yung ilan sa mga nakita natin na nag-file ng COC sa mga malls. Other places, eh, still sa mga COMELEC offices pa rin, Cheryl.
Ngayon nag-umpisa na ang COC filing, ano-ano yung mga ipinagbabawal ng COMELEC?
Dalawa ang pinaka-pinagbabawal ng COMELEC, Cheryl. Una, gun ban. So may gun ban na pinapatupad. Ibig sabihin, nakataas na po yan mula ngayong araw, August 28 hanggang November 29. At magkakaroon na nga po ng mga checkpoints sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero visual check lang po ito. Ibig sabihin, plain view. Kung may makikita lang po na kahina-hinala, doon lamang hihingin yung kopya ng lisensya at ORCR ng mga sasakyan. Pangalawa, bawal ang premature campaigning. Kaya oras na makapag-file na po ng kandidatura ang mga tatakbo sa darating na BSKE, automatic they are classified as candidates na kaagad. Kaya naman hindi sila pwedeng mangampanya oras sa paglabas nga ng mga COMELEC offices. Ibig sabihin, mula ngayong araw or mula September 2, no, yung last day ng filing ng COC hanggang October 18, bawal silang mangampanya dito sa darating na BSKE. Only start lang ng October 19 hanggang October 28, papayagan mangampanya ang mga barangay at sangguniang kabataan candidates. Cheryl.
At para malinaw sa lahat, kailan ang start ng campaign period?
Ayan, mag-start yung campaign period, mga kapatid, October 19 hanggang 28. Diyan lamang po, no, yung pinakapapayagan ng mga kampanya ang mga kakandidato. At 10 araw po yan na binibigyan po ng pagkakataon para makapagpakilala ang mga kakandidato nga sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Ngayon, yung premature campaigning kasama po hindi lamang yung mga nakapaskil, pati na rin yung mga online posts. At kahit wala doon nakalagay na vote for o iboto ito, eh, kasama pa rin daw yan sa indirect campaigning na binabanggit ng COMELEC na pwedeng i-file na premature campaigning na maaari mauwi naman sa disqualification ng isang kandidato. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez.